At dahil nga summer na mga ka-frenzy, abay tayo naman ay magbabad sa dagat. At hindi rin natin kailangan gumastos ng malaki para tayo'y makapag-swimming. At sa halagang sampung piso per head nga po ang entrance, abay makakapag-outing na tayo. Abay oho, hindi po kayo nagkakamali ng pandinig. Sa halaga nga pong sampung piso bawat isa, abay makakapag-swimming na kayo ng inyong buong pamilya. Ay dito lang po ito sa Makpak Beach, kaya kung malapit kayo dito, abay mag-swimming na kayo. At habang nagababad nga po sa tubig ang mga kasama ko, ako naman po ay nagaluto. At naglagay nga lang po kami ng trapal na bubong dini para po kami ay may pagsilungan. Napakasimple lang din po talaga ng mga dala naming mga pagkain, kaya ang sabi ko po sa inyo ay pwedeng pwede po talaga kayong mag-swimming kahit napakaliit ng inyong budget. Ayos na po ang gana ring simple laang, mahirap naman po tayong magpagarbo, utang naman, gayon. Mahirap din naman po tayong magpakasosyal, eh wala din naman, gayon. Ay simplihan laang po natin ang ating buhay para po tayo ay hindi nai-stress, gayon. At dahil nga po akaunti pa ang tubig sa dagat ay yung mga kasama ko ay magakwentuhan daw po muna habang ako'y hindi pa tapos magluto. At pagkatapos ko nga pong magluto ay ako po'y nagsungkit-sungkit ng maliliit na talaba. Ay ari naman po ay nakakain ng ganaring hilaw. At masarap din po aring isawsaw sa suka na may sili. At pagkatapos ko nga pong magsungkit-sungkit ng talaba ay kami po ay kumain na at yung mga kasama ko ay talagang nagugutom na. At kung busog na busog nga po kami sa aming mga dalang pagkain, abay busog na busog din po kami sa aming mga kwentuhan. At dahil nga po busog na busog tayo sa ating kinain ay magapababa muna tayo ng kinain bago tayo mag-swimming. At ang nanay ko nga po ay wala pa ring aryang nangunguha ng maliliit na talaba. At auwi daw po niya sa bahay at maigi din daw sa bawan. Ay nako po, ay bakit pa sa bawan ay nakakain naman niya ng hilaw. At yung mga kasama ko nga po ay tuloy ang pagbabad kahit medyo mababa pa yung tubig. At nagkayayaan nga po kaming pumunta doon sa tuktok ng bundok at maganda po ang view doon. At kung naghahanap nga po kayo ng panghilod, abay makamarami dining panghilod. At kung bato nga po ang pag-uusapan dini, abay hindi po magpapahuli ang Makpak sa mga bato. At makamaganda nga din po dining mag-swimming at dini nga po ay puti ang buhangin. Bago nga po tayo makarating doon sa tuktok ng bundok ay kailangan po nating dumaan dito sa sanga. At kailangan laan po talaga nating mag-ingat dahil nga po ay medyo matatalas yung bato. Dahil nga po first time kong makarating dito sa Makpak ay talaga naman pong ako'y sanong-sano, ako'y gandang-ganda sa view. At dahil nga po gusto kong marating yung taas ay talaga namang napalaban yung aking mga kasama at napaakyat ko nang wala sa oras. Ayos laang naman yan at itong ating ito ay makamadalang. Ay ari nga po palang mga kasama ko ay medyo takot pala sa matataas. Ay nako po, ay hayain na at makamadalang naman ito. At kung kayo nga po ay nakakainom ay wag na po kayong maparene at nako po ay maling hakbang nyo laang ay kayo po ay masiwarik. At medyo matatalas nga laang po ang mga bato kaya medyo ingat-ingat laang po sa ating pag-akyat.
Pagkadating nga po namin dito sa ibabaw ay talaga naman pong may pagtalon pa ako at ako po talaga'y gandang-ganda sa view. At ayan nga po ang ating matatanaw dito sa ibabaw. At puti din po ang kulay ng mga bato dito sa ibabaw, kaya po ako'y gandang-ganda. Dahil nga po hindi naman tayo takot sa matataas ay kaya pa nating tumakbo. Yan na nga po yung ating dinaanan kanina nung nagtulay-tulay tayo sa sanga. At kung makaalam ko nga po itong lugar na ito dati pa ay naku po ay makamatagal na akong pumunta din eh. Andito na po talaga tayo sa pinakatuktok ng bundok. At kung maganda nga po dun sa ating unang dinatngan, abay mas maganda po dito sa tuktok ng bundok. At napapasigaw naman po talaga ako sa ganda ng view. Dahil nga po hindi naman tayo takot sa matataas ay talaga naman pong ako'y pumunta pa din eh. Ay kailangan lang pong mag-aingat ka pag pumunta ka din eh sa pwestong are at nako po ay pag ikidumaus-us din eh ay talaga namang napakalalim ng iyong abagsakan. Pag dito ka nga po tumambay ay talaga naman pong tanaw na tanaw mo ang dagat at yung ating pinanggalingan kanina. Talaga naman pong nakaka-relax pag dini ka tumambay at napakaganda naman po talaga ng tanawin. Dito na rin po tayo madaan papunta dun sa ating pinanggalingan kanina. Dito nga po sa inadaanan naming gubat ay ang dami naming nakitang mga sapi ng dahon ng nyog. Siguro po ay marami na rin ditong nabuong bata. Charing! At ayan na nga po, natatanaw ko na yung aking nanay. Hindi nga po namin sila sinama gawa nga po ng mataas yung aming pinuntahan. At dahil nga po mataas na yung tubig ay talaga naman pong napakasarap ng maligo. Sa halagang sampung piso nga lang po na binayad natin ay talaga naman pong sulit na sulit at nakakita pa tayo ng magandang view. At kung naiinitan ka nga po ay pwede kang sumilong dito sa puno ng kahoy nang nakababad pa rin sa tubig. Nakatipid na nga po tayo, nag-enjoy pa tayo. Mga ka-friendsi, thank you for watching.